Magandang umaga po mga kaibigan at welcome pong muli sa aking channel para sa isa na namang makabuluhan na episode. Kasalukuyan pong nagpapakain at nagpapaligo ako sa mga alagang fatteners, sila po ang magiging tampok natin sa araw na ito. Ang pag-uusapan naman natin ngayon ay kung kailan ba ang tamang panahon na pwede nang ibenta ang mga alagang fatteners. Ano ang wastong edad o timbang para sila ay madispose? Ito ay ating tatalakayin sa simpleng pamamaraan at sa abot ng aking makakaya. Ang ating talakayan ay based lamang po sa aming experiences bilang backyard raiser. Bago po kami nag-alaga ng mga inahin o mga breeders ay mga patabaing baboy lamang po ang aming inaalagaan noon. Bumibili lang po kami ng mga biik at aalagaan hanggang umabot sa wastong edad o timbang para ibenta. Sa aming karanasan ay may mga iilang bagay kaming sinusunod kung kailan sila ibebenta. Una, kailangan po umabot ang kanilang edad hanggang 135 days old simula nang mawalay sa inahin. Pangalawa, umabot na sa average market weight na 90 kilograms more or less. At pangatlo, nakaubos na sila ng sapat na daming feeds simula pre-starter hanggang sa finisher feeds. Kahit alin man sa tatlo ang mauuna ay maaari na po namin silang ibenta. Halimbawa, kahit hindi umabot sa edad na 135 days pero umabot na ang timbang sa 90 kilograms o di kaya ay nakaubos na sila ng sapat na dami ng feeds ay maaari na namin silang i-dispose. Ang patungkol naman sa dami ng feeds na makokonsumo nila ay ang mga sumusunod.
Kapag naubos nila ang mga nakasaad na mga feeds ay maaari na natin silang ibenta, kahit hindi na umabot ng 135 days old, o hindi nakuha ang average market weight na 90 kilograms ay kailangan na po silang i-dispose dahil madagdagan lamang ang gastos natin sa pagkain, hindi naman po gaanong kalakihan ang kikitain kapag hahabulin pa ang timbang. Sa ganitong pagkakataon ay baka malugi pa tayo dahil sa pakain.
Ang mabilis na paglaki ng baboy ay magdedepende pa rin sa kalidad o lahi, pagpapakain, pag-aalaga at marami pang iba. May mga lahi ng baboy kasi na mabilis ang paglaki katulad ng mga hybrids, meron namang mabagal tulad ng mga mixed breeds o chopsuey na kung tawagin, sa umpisa pa lang ng pag-aalaga ay pumili na ng may quality breeds.
Uulitin ko lang po bilang summary, ibenta na po ang mga fatteners kung alin man sa tatlo ang naabot o nakuha na natin. Kapag umabot sa edad na 135 days old, kapag nakuha na ang average market weight na 90 kilograms, at naubos na nila ang recommended na dami ng feeds, huwag na po nating habulin ang gusto na timbang kung gagastos man lang ng additional na pakain dahil hindi na gaanong kalakihan ang makukuhang dagdag kita at baka malugi pa tuloy. Mas mabuting ipagbili lahat at magsimula ng panibagong batch na aalagaan. Dito naman tayo sa aming mga alaga, sa ngayon ay nasa 105 days old na sila simula ng ipinanganak, bale nasa 75 days old pa sila simula nang mawalay sa inahin, may 2 buwan pa bago namin sila maibenta o depende kung maubos ang feeds o makuha ang 90 kilograms average weight. Ang estimated weight naman nila ay nasa 38 to 45 kilograms at malayo pa sa target weight na 90 kilograms, marami pang feeds ang kakainin nila.
Nasa grower stage na sila at nasa dalawang sako pa na grower ang kinakain, meron pang apat na sako ang kailangan bago magpapalit sa finisher, sana makuha namin ang gustong timbang.
Ang inyong natunghayan ay based lamang po sa aming pamamaraan at experiences bilang backyard raiser. Maaaring hindi angkop ang aming pamamaraan sa ibang mga nag-aalaga.
Hanggang dito na lamang po ang aking video, sana ay nagustuhan at may nakuhang mga simpleng kaalaman sa munti kong ibinahagi. Maraming salamat sa panunood at happy farming po, mga kaibigan.